Hi guys, welcome to my YouTube channel, Anthata Moto Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share and subscribe.
Hello guys, nakita niyo ba yung nakikita ko? Parang mayroong pinag-uumpukan ng mga tao. Mukhang may na-aksidente yata ang sasakyan. Yun nga, na-aksidente sasakyan. Puntahan natin guys, alamin natin kung anong nangyayari. Mga paps, ano kaya nangyayari dyan? Sabi sa kwento ni ano, ng mga riders, yung sasakyan daw na yan, namreno tapos biglang bumaliktad tapos bumangga doon sa may poste ng skyway. Lapitan natin guys kung ano nangyari sa sasakyan. Yan guys nga, oh, yan nakita nyo. Yung sasakyan is ano, lumabas yung langis. Tapos tanggal yung bumper. Sa laki pa naman ng poste na babanggain niya. Talagang mawawasak talaga yung makina niya. Malamang kasi lumabas yung langis, malamang wasak yung ano niyan, makina. Basag yung makina niyan. Hindi lang natin alam kung ano nangyari. O baka nakatulog yung driver o naidlip. Kasi maaga pa eh, madaling araw pa to eh. Mga 6:45 pa lang eh. Yan o, lumabas yung langis. Wala na yung may-ari dyan eh, yung driver eh. Eh, pero durog-durog talaga, pati yung bubong ng kotse, wasak eh.